Magandang magandang umaga sa inyong lahat at nagkita-kita na naman tayo dito sa aking YouTube channel. At ako ay magpapakita sa inyo kung magkano ba ang sinasahod ko sa kada buwan ngayong taon na to, dahil malapit na akong makakuha ng one hundred U S dollar sa threshold, dahil yun ang quota rito kay YouTube channel. Kaya hindi ito basta madali lang ha. Kaya kung isa ka sa mga YouTube content creator, dapat panoorin mo ang video ito para makakuha ka ng idea o makatulong man ang aking video sa mga pagbablog mo, para hindi ka nagtatanong sa iba o hindi ka nag-iisip kung ikaw ba ay makakasahod o magkano ba ang sinasahod mo. Kaya panoorin mo ang video ito para malaman mo kung magkano ba ang sinasahod ng mga katulad nating YouTube content creator. Kaya ano pang hinihintay mo guys? Panoorin nyo na to. Magmula nang mamonetize ako kay YouTube nung December twenty-two, two thousand twenty-two, na-monetize ako kay YouTube ng December. Tapos pagpasok ng January, doon na tumatakbo ang earnings ko kay YouTube. So, January, February, March, April, May, hindi ko na na-screenshot yon. Pero sa estimated earnings niya, puro mababa sa bawat buwan. Ang ipapakita ko lang sa inyo guys, etong June, July, August, September, October, November. So, eto guys, ayan o. Ayan, kung makikita ninyo, yung estimated niya, ayan, may eleven, merong eight, may ten. So, mababa. Ayan. Kasi guys, sa pag gumagawa tayo ng ating YouTube channel o ang ating YouTube video, sa bawat buwan, yun ang tatakbo. Doon, kailangan mas maraming nakakapanood sa video na in-upload mo sa kada sa isang video. Pag tumapat, halimbawa, nag-upload ka ng itong November, nag-upload ka. So, magmula A one hanggang katapusan ng November, tumatakbo ang estimated mo. Nakahiwalay yon, nakahiwalay sa December yon. Tumatakbo ang iyong uh, earnings sa November lang. Kaya pag natapos na ang November, so panibagong ano na naman yon. Kaya kailangan maka-upload ka nyon. Maka-upload ka ng pang December mo para meron kang ano, meron kang sasahurin. So kahit naman hindi ka maka-upload, basta napapanood ang mga video mo, yung kada uh, buwan doon pumapasok yon sa Uh, kada buwan na yon yung earnings mo. So siyempre, kailangan magkakaroon ka rin ng uh, pinakapatok, yung alam mong magba-viral ang video mo para yung sasahurin mo sa buwan na yon ay medyo malaki. Kasi yung estimated natin guys, ayan o, kung makikita ninyo, ayan. Yung estimated natin yan, makikita nyo naman dyan, naka parang loading yan, loading, ayan o. Yung kulay uh, green, kailangan puno yan, yung kulay green na yan. Sagad na sagad yan. Kapag sagad na sagad ang kulay green na yan, ibig sabihin, talagang napakalaki ng sasahurin mo. Sobra-sobra siguro, baka nasa hundred thousand yan. O may baka million pa. Kaya kailangan sa katulad nating mga content creator, nakakagawa tayo ng mga magagandang video, yung talagang papatok sa lahat ng mga tao. Kaya mag-iisip tayo ng mga content na talagang napakaganda. Okay lang yun kasi sa katulad ko naman na hindi naman talaga tayo yung mga sikat na content creator, mga simple lang tayo, pero yung mga nagagawa naman natin, talagang meron naman na kabuluhan at merong uh, nakakatulong tayo sa iba, nakakapagbigay tayo ng idea, nakakabigay tayo ng dagdag kaalaman sa kanila. Tulad nitong ina-upload ko ngayon, itong kung magkano ba ang kikitaan sa kada buwan itong taon na to, makikita nyo. Yan ang ano ko guys. Kasi sa akin guys, meron na akong ninety-eight point uh, something na siguro nasa forty-six or sixteen dollar. Ayan, ninety-eight point sixteen dollar or something. Kung hindi ko man nakita yung ano niya, yung total talaga ng yung centavos yun, centavos yun yung nasa dulo niya eh. Bali yung ninety-eight, yan ang ano, mag ano na lang siya, siguro mga two dollar na lang para mabuo na yung kanyang one hundred threshold. Yun yung guys. Alam nyo, uh, kapag nag-upload ka o uh, pumasok ka sa YouTube, naging content creator ka, maghihintay ka talaga. Kailangan mo talagang makuha ang four thousand watts hour, tapos yung uh, one thousand subscriber, ma-hit mo dapat yan, makuha mo yan para ma-monetize ka. At kapag na-monetize ka nga, ayun na, dyan na magsisimula yung inyong earnings na sasahurin mo sa taon na yon. Kunyari, two thousand twenty-four, na-monetize ka ng January. So yun, tatakbo na yon. Mag, kada, sa mga upload mo, merong estimated earnings dyan kada buwan, January, February, March, hanggang December yan. Nandyan na yan yung mga sasahurin mo. Kung mataas yun, hanggang sa makuha mo yung threshold na sinasabi nila. Yan yung quota. Quota yan guys ha, may quota yan. Hindi basta-basta yung maano ka kagad, yung umano ko, napanood na, lumakas na yung ano mo, sahod ka kagad. Hindi pa yon. Maghihintay ka ng uh, mabuo mo yung threshold na yan. At pag nabuo mo yung threshold na yon sa buwan na yon, halimbawa, nabuo, nakuha mo siya, na-hit mo siya ng November, eto, oh, within December ng twenty-one first, sasahod ka na. Mag-i-email sa'yo si YouTube sa Gmail mo, tapos nakalagay doon yung twenty-one, ano nga, sa twenty-one first nga ng December, doon ka makakasahod. At ang ginamit ko dyan, yung aking A T M. Pwede naman eh. Siguro may, yung iba PayPal yata yung iba eh. Uh, yung iba Hello Card yata yon. Basta hindi ko na ano yun. Pero alam ko yung iba gano'n ang sa gano'n. Pero sa akin kasi sa A T M ako nag-fill up, eh. Hindi ako sa, sa Pay, PayPal o sa PayMaya, mga gano'n. Hindi ako nakapag ano doon. Sa A T M kasi ako, meron kasi akong account sa bangko, kaya yun ang ginamit ko sa sinasahod ko sa trabaho ko, doon ko ipinasok. Yun ang tinanggap ni YouTube. So, ganun guys, kapag mag-upload kayo, lagi nyo tatandaan na uh, basta gumawa ka, yung talagang hindi ka makaka-copyright, basta makita mo na makaisip ka ng, alam mo makakapagbigay ka ng kaligayahan sa iba, tapos yung uh, makakatulong ka pa, nakakapagbigay ka rin ng idea, ayan. So, tignan nyo naman yung sinahod ko, ayan o, oh, diba? ninety-eight point, ayan o, oh, forty-six, da, forty-six yata o sixteen, ayan, diba? O, kita nyo naman, o, ninety, kulang na lang yan, mag, ano na, yung one hundred dollar. Yan ang hinihintay ko. Kung makikita nyo na kailangan, kailangan makuha ko yung one hundred dollar para makasahod ako. At yun ang quota kasi, kailangan yun. Kailangan ma-hit mo yun. Kapag hindi mo na hit yun, hindi mo, hindi ka makakasahod ng ano, siyempre, kasi may quota nga tayo. Kaya upload ka lang ng upload, huwag kang magsasawang uh, upload. Kasi nakapa, napaka-importante yan. Para nakikita kasi ni YouTube yan na talagang interesado ka. Alam niyo, napakaliit din talaga ng ano, kitaan dito kay YouTube eh. Pero yung iba, nag, nagba-viral, nagmimilyon, di ba? Tayo kasi, tayo yung mga simpleng tao na mga content creator kay YouTube na hindi naman napapansin talaga ng iba. Hindi nila nakikita pa yung kaya pa nating gawin. Siyempre, yung iba, ginagawa nila yun eh. Pero tayo, meron din tayong mga kakayahan na kaya nating ipakita. Kaya kapag tayo ay nakasahod, siyempre, uh, mag-share din tayo ng blessing natin. Marami tayong paliligayahin, kaya dapat abangan nila yan. Tulad nito guys, ba, ninety-eight, konti na lang. O, pag Mapapanood nyo naman yan guys eh. Kapag na-hit ko na yan at nakasahod na ako, i-upload ko rin yan. Iba-vlog ko rin yan. Yung, yung unang sahod ko sa taon na to sa kay YouTube. Kaya ayun, malalaman nyo rin yan, mapapanood nyo yan. Kaya sana sa lahat ng mga, kung sino man yung mga makapanood nito ng mga uh, YouTube content creator na mga baguhan, ayan po, uh, makikita nyo dyan yung sinasahod, sinasahod ko o sinasa, sinasahod ng iba na estimated earnings niya, ayan, kada buwan yan. Sa akin kasi, ito na yung pinakita ko, pinasilip ko sa inyo itong June, July, August, September, October, November. Ayan. Ayan yun, napakababa kasi kukunti lang ang mga nanonood. Saka guys, wag, pag nanood kayo, huwag nyo rin gaano i-skip yung ano, panoorin nyo rin yung mga ads kasi importante yan. Para dyan din tumataas din. Ayun guys, at sana itong video ito ay nakatulong sa inyo at nakapagdagdag ng kaalaman o idea para kapag kayo ay nag-upload o ikaw ay naging isang YouTube content creator, alam mo na ang gagawin mo at hindi ka na magtatanong o hindi ka na mag-iisip na ito ba ay legit o ano ba, totoo ba ito. So may idea ka na kasi ito ay talagang legit na legit talaga to. Ayan, kita nyo naman, noon hindi ako upload lang ako ng upload. Kapag upload ka lang ng upload, hinihintay mo lang yung watch, four thousand watch hour, tapos yung one thousand subscriber, yan. Ito ngayon, sa kaka-upload-upload ko na at na-monetize na ako, ngayon, revenue na ngayon ang inaabangan ko. Sa analytics, makikita mo sa analytics yung dati, tatlo lang yan. So, ngayon, naging apat na, nadagdagan na ng revenue, nagkaroon na siya ng revenue. So, ibig sabihin, uh, legit siya, di ba? O, wala akong pangamba na ito ba ay hindi legit, o, di ba? Kasi nga, nakakapag ano na siya, yung makikita mo siya sa analytics mo. Tapos guys, uh, uh, kapag ito, para madagdag kaalaman talaga, pa, ipapackage ko na. So, kailangan gumawa rin kayo ng inyong Google AdSense. Sa uh, Chrome, doon kayo gagawa guys ng Google AdSense ninyo. Uh, pipill up kayo doon para doon nyo makikita ang inyong ano, yung payment sa Google AdSense. Gagawa ka ng Google AdSense doon ng account. Ayun, para doon mo siya makikita yung payment mo. Tapos kung complete na ba, doon mo siya makikita. Tapos doon mo rin i-apply yung iyong kung A T M ba ang gagamitin mo or Paymaya, or kung ano-ano man, on, kung ano-ano mang A T M na, uh, regarding sa bangko para doon pumasok ang sahod mo. Ayun. Ngayon guys ha. At hindi basta-basta yan. Tsaka oh, huwag kayong basta-basta yung magpapaturo sa iba. Kailangan kayo o manood kayo ng mga ganitong video na to para makadagdag kaalaman sa inyo. Susundin nyo lang yun. Kasi meron akong, ito, shoutout nga pala kay ano ha, kay Master Speaker Inventor. Ayan, si Master Speaker Inventor. Ayan. Sa kanya guys, talagang naano yung kanyang YouTube, yung YouTube channel niya. So, nawala yung mga revenue niya. So, nakakalungkot isipin. Sa isang kaibigan ko yan na talagang napakagaling yan, uh, sa mga speaker siya. So, yung kanyang mga earnings ngayon medyo mababa, mababa na. Noon, napakataas talaga ng mga earnings niya kasi hindi pa dumating ang kanyang Google AdSense. So, sa lahat ng mga content creator, uh, lagi niyo tatandaan na true ang inyong ilalagay. Kung saan man kayo nakatira, kung saan kayo naglalagay, yun lahat ng mga information na inyong ilalagay sa Google AdSense. Lahat totoo para kayo ay matukoy o makilala ni YouTube para mapadala kayo kagad ng Google AdSense. So, ayun guys, at sana nakatulong ang video ito sa lahat ng mga baguhan, sa lahat ng mga uh, gustong pumasok sa mga content creator ni YouTube, at uh, para madagdagan ang inyong kaalaman o idea sa mga napanood ninyong pinakita ko sa inyo kung magkano ba ang sinahod ko sa kada buwan itong taon na to. So ayun guys, at sana uh, huwag niyong kalilimutan ang aking YouTube channel at suportahan niyo pa rin ako. Maraming maraming salamat sa inyo lahat guys. Hanggang sa muli guys, paalam.